Good morning, everyone. My name is J M De Jesus, and we're back here in the Spotlight podcast of C L T V thirty-six. Joke. <laughs> Ba't ganun yung ano ko? Pero magandang araw mga kabalen. Ako po si J M De Jesus at nagbabalik ang Spotlight Podcast ng C L T V thirty-six. Ginagaya ko lang po yung ating mga D Js ng R W ninety-five point one F M. At doon natin napatunayan na hindi ako bagay sa radyo. <laughs> Palakpakan natin! Kasama ko si D J Gio ng R W ninety-five point one F M. Sige, D J Gio, batiin mo lahat ng mga fans mo, kapamilya, kaibigan, kaibigan, yung mga langgam sa bahay nyo, mga gagamba, lahat, lahat. Sige, go.
<laughs> Hello! Magandang umaga sa lahat ng nakatutok ngayon sa C L T V thirty-six. Ako po si Gio, the youngest kid on the block ng R W ninety-five point one F M. Happy, happy listening sa lahat.
And I am J M De Jesus, the youngest kid on the block ng C L T V thirty-six. Joke lang.
<laughs>
<laughs> Hindi. Ito bang, uh, uh, trabaho mo sa R W as, uh, D J Gio, ito ba ang first ever job mo?
First ever job na very passionate about it kasi ito yung pinaka-wildest dream ko talaga, especially nung bata pa ako.
Oh. Mm. Mm.
Before pa ako mag-take ng course ng B A Com, gustong-gusto ko na talagang itry yung radyo.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ko lang siya pinapakita sa parents ko or sino mang closed friend ko.
Okay. Mm.
Tinatago ko lang.
Kasi ang mga, the reality of it is, pag nagko-com arts ka or mass comm, ang daming, uh, magsasabi sa'yo na wag mo na ituloy.
Mm, mm, mm.
Kasi sinasabi nila na parang magiging mass comm, mas komportable ka lang sa bahay.
Oo, oo, tama.
Well, yun talaga ang nagiging stereotype sa atin.
Mm, mm, mm.
Pero ikaw, uh, ikaw ba pinapili ka ng mga, mang-, ng magulang mo ng course mo mag-isa? Or nagkaroon pa ng, uh, pinakialaman kanila na hindi, huwag ka mong kunin yan, dapat eto, ganyan.
Mm, yun naman yung kinagandahan sa parents ko kasi supportive sila kung ano man yung pipiliin ko na kurso, and it's my free will to choose whatever communicate or whatever course yung gusto kong piliin, which is yung B A Com.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Actually, um, funny story, nasa first option ko yung architecture.
Pareho kayo ni D J Kian, architecture, yes.
Architecture. Pero binaon ko na sa limot yun eh.
Mm.
Um, na-realize ko na lang na, oh, yun pala yung first choice ko nung pumasok na ako sa interview dito sa R W.
Mm. Mm. Pero kapag nag-masscom tayo, meron tayong, ah, print, merong radio, and merong, ah, T V.
Mm.
Bakit mag-, mas nag-lean forward ka or lean towards dun sa radio na industry?
Um, sa radio, wala naman talaga sa plano nung una.
Mm.
It's just my dream, wildest dream nga, sabi ko kanina.
Mm.
Pero ang unang in-applyan ko kasi is as reporter ng C L T V thirty-six.
Oh. Okay. <laughs> Okay.
Which is, nakita ko siya sa online posting.
Mm.
Tapos pagkadating ko sa H R, hindi naman nila ako rine-redirect.
Mm. Okay.
Sinasuggest nila na, why not try yung R W?
Mm.
Kasi ang pagkakatanda ko is, sabi nila, puro matatanda na daw.
Radio.
Yung, yung mga D J, which is yung in-expect ko talaga, wow, mga matatanda na sila.
Mm. Oh, Ay, Tang Perry, D J Tyra, matatanda daw.
So, No, <laughs> no offense naman sa ganun.
<laughs> Oo. Hindi, joke lang.
Gusto ko lang na matry yung environment na, alam mo, yung mga senior talaga yung haharapin mo, yung matututo ka sa kanila and ma-absorb mo eventually yung mga ituturo nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ako yung tagapagmana. Yun yung naisip ko noon, which is ibang-iba pala.
Mm-mm. Oo. <laughs> Next generation ng mga radio D Js ng R W.
Yes.
Anong year ka nag-apply ng C L T V?
Mm. two thousand twenty-two. Doon ako nag-apply.
Okay, buti na lang nandito na ako noon. Kung hindi, para di ako makapasok sa <laughs> C L T V.
<laughs>
Hindi. Tapos, nung ni-redirect ka nila sa R W, paano mo pinagdaanan? Kasi syempre, meron parang audition process ito or application eh.
Oo, meron. Ah.
Paano yung journey mo dun sa bago ka pumasok bilang, ah, empleyado?
Um, siguro, yung journey ko nun is hindi siya ganun ka smooth flowing.
Mm-mm.
Kasi at that time, meron din akong ina-applyan na iba eh.
Oo.
Like sa B P O, doon ako nag-start.
Okay.
Actually, may training na akong one day nun sa B P O.
Okay.
Pwede ko pang banggitin kung anong company.
Siguro wag na. <laughs> Baka tawagin ka pa nila at kunin ka pa nila sa R W.
Basta sa B P O. Yeah. One day of training doon sa B P O company na yun.
<laughs> Mm.
Nag-file na ako, nag-send na ako ng <laughs> resignation letter. Kasi at that day, natanggap ko yung, um, email na nagsasabing natanggap ako sa R W, which is sobrang saya ko kasi radio to eh.
Oh, okay. Mm. Yes. Mm.
It's, it's not a common job na para pasukan mo.
Mm.
So, after that,
At mahirap pumasok sa media, ha?
mm, mahirap, mahirap.
Mm.
At yun, yung siguro sabihin natin yung proseso ng pag, ano na ba, yung selection process is parang ako lang yata yung pinagpipili.
Selection process, oo.
I'm not sure, eh, di ko lang natanong.
Oo.
Pero, pinag-sample of course.
Pinag-sample ka ba nila? Oo.
Part yun na i-check ka muna nila.
Paano yung sample mo doon?
Air check. Actually, ano yun eh, may binibigay sila na, yes, news, English and Tagalog.
May pinabasa? Mm.
Tapos, nahihiya ako kasi yung si D J Alex, sobrang ganda ng boses niya.
Oo. <laughs> Boses.
As in, nung narinig ko siya. Tapos, prinaise ko pa siya na, alam mo yun, yung paghanga talaga kasi na-culture shock ako.
Mm.
Wow, ganun pala yung boses nila sa radyo.
Oo.
Ang, ang ganda.
Mm.
And nung nag-sample na ako, kabado ako. Sobrang kabado kasi nahihiya ako sa boses ko.
Mm.
Di ko alam kung paano yung tamang delivery, tama ba yung ginagawa ko.
Mm.
Ayun, doon naman tayo nag-start.
Mm.
Sa ganong, um, at the bottom talaga. Doon ka matututo. And then yun, at uh, the training process, sobrang naturuan nila ako, yung mga senior ko, D J Tyra, D J Alex, D J Kian, D J Ellie.
Mm.
Sila yung naghasa sa boses ni Gio na napapap- napapakinggan niya sa radyo ngayon.
Mm. Oo. Kasi ang, ah, lahat ng mga napaka, nakausap nating D Js, eh, hindi nila tunay na pangalan yung kanilang, ah, screen name.
Mm.
So si Gio may ibang, ah, syempre yung, ah, birth name na ginagamit niya.
Yeah.
Pero how did, uh, you come up with, uh, your screen name na Gio? Kasi ang layo dun sa real name mo eh. May mga options ba?
Yes. Mm. May mga option, may pinapasa kaming uh, suggestion sa boss namin.
Oo. Mm.
Sinusulat pa namin sa notebook yun eh.
Mm.
Pagkakaalala ko, top three. Ang sinulat ko nun is Bien, Yung real name ko, Bien, Zeus, tapos yung isa, hindi ko na matandaan.
Mm. Oo.
Walang napili doon yung boss ko.
Si Tan Perry.
Ngayon, tinulungan ako ng co-D Js ko sa mga name.
Oo.
Dapat daw kasi kailangan is easy to remember, pangmasa, yung parang iilang letters lang para mabilis lang siyang banggitin.
Oo. Mm.
Hindi ka na bubululin kapag binabanggit.
Oo.
Ayun, Gio. Na, nag-come up sila sa Gio, which is na-approve ni Boss Perry.
Mm. So tinanggap mo na, parang kumbaga, ah, pinasok mo na sa kaluluwa mo yung pangalan na Gio. Kasi syempre, kailangan mong masanay eh, di ba?
Kailangan, kailangan. Oo, kailangan. Which is, um, to be honest, ayoko talaga yung Gio.
Oo.
Pero, yun, um, siguro sa kinatagalan, mm, natutunan ko na lang siyang tanggapin.
Mm.
And uh, for sure, meron namang reason behind it kung bakit ito yung napuntang pangalan sa akin.
Mm. Mm. Kasi makikita nyo sa radyo, hindi nyo sila nakikita kasi sobrang importante ng pangalan ng mga D Js.
Mm, mm.
Kasi doon mo lang sila kumbaga pwedeng tawagin sa amin. Makikita mo kami physically sa T V, kahit di mo alam yung pangalan namin, alam mo yung itsura. Pero sa kanila kasi, before ah, before na hindi pa tayo, uh, pinapalabas yung mga live stream natin, et cetera, ganyan.
Mm.
Pag sinabi mong D J, yan, D J Tyra, D J Kian, D J Alex, D J Ellie, uh, Don Marco, pangalan ang magiging ano nyo, sandalan para makilala ng tao, di ba?
Mm. Yes, magiging trademark mo.
So ngayon, iba na kasi ang panahon ngayon na nakikita kayo sa T V, sa Facebook, meron na kayo mga mukha.
Mm.
Pero ang hirap nun before, lalo na pag hindi maganda yung pangalan mo at hindi masyadong matunog at, uh, walang, uh, recall, ba, mahihirapan ka mag-penetrate sa radyo, di ba?
Totoo yan. Big part yan yung names.
Pero ngayon, uh, gaano kahirap or na-pressure ka ba nung pagpasok mo na makikita mo katrabaho mo, D J Tyra, twenty-six years na sa R W, D J Kian, fifteen, sixteen years, D J Alex, or seventeen, eighteen years.
Years.
Kumbaga, eto mga institusyon na to, at araw-araw mo natin napapanood, uh, simula nung bata pa tayo kasi halos magkaedad lang tayo.
Mm. Mm.
Eto, na-pressure ka ba? Kumbaga, parang, uh, may point ba na parang, oh my G, kaya ko ba to? Parang ganon.
Mm, siyempre normal lang yun, yung pagdadaanan mo yung sobrang kabado ka sa te-take mo na path kasi yun yung pinakamagiging basis mo, eh, kung anong path ba talaga yung pipiliin mo.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Napili ko 'tong radio, sa una sobrang kabado kasi mga beterano na yung mga makakatrabaho ko.
Mm. Mm.
And yes, hindi ko naman hinayaan na pasakop ako dun sa kaba kasi wala ka namang magpasakop.
Mm. Magpasakop, no? Talagang mga Kastila levels.
<laughs> Ayun, ah, hinayaan ko lang na in-enjoy ko lang yung journey ko to become a D J.
<laughs> Mm. Mm. Mm.
And of course, kailangan kasi habang tinuturuan ka nila, parating bukas yung tenga mo.
Mm.
Yung ina-absorb mo talaga yung trainings, yung mga turo nila sa'yo.
Mm.
Kasi doon ka nag-grow eh, para maging soon na full-fledged talaga na D J, radio jock.
Oo. Mm.
Balikan natin yung unang beses mong, ah, umere.
Mm.
Yung first na first time ever mong nagsalita na nagpakilala as D J Gio sa sambayanang Pilipino.
First time. Oo, oo.
<laughs> Ano nangyari nun? Kinabahan ka ba? Nag, ah, kumbaga, nabulol ka ba?
Oo, ah, kinall back ko talaga, eh, kung kailan talaga ako umere.
Mm.
Kailan ba talaga?
Mm.
Nung news. Sa news una kong nabanggit yung pangalang Gio.
Oo. Mm.
At yan po ang balita, ito po si Gio, magandang umaga. Doon nila na napakinggan yung name na Gio.
Mm. Mm.
Ayun.
Ano naman yung naging reaction ng family mo, yung mga friends mo na syempre napapakinggan ka nila sa ano eh, sa radyo? Kasi personally, nakikita namin si Gio kasi magkalapit lang po ang opisina ng R W at C L T V.
Mm.
Mahiyain to eh.
Sobra.
Hindi siya, hindi siya kumbaga, can we consider you as, uh, an introvert?
<laughs> Yeah, introvert actually.
Introvert. Kasi ako extrovert ako na may time sa pagka-introvert. Pero ikaw, introvert. Kasi makikita mo talaga sa, yan, sina Ellie, sina, sina Gio. Kami ang ingay namin dito, talagang sila super tahimik lang.
Mm, mm. May term na ambivert, eh, pero mas pero oo, pero mas nagle-lean ako towards introvert talaga.
O ambivert, yung pinaghalo ba yun? Oo. Introvert. Pero anong reaction nila? Hindi ba sila nagulat na as an introvert, tapos nasa radyo ka?
Nagulat sila kasi nga sabi ko kanina 'di ba, hindi ko binabanggit sa parents ko kung ano yung pinakagusto kong tahakin na career.
Oo. Mm. Mm.
Ayun, nabigla sila tapos pero supportive naman sila dun sa career na pinili ko, yung pagdi-D J.
Mm. Nagpapa-shoutout ba sila sa'yo?
Pa-shoutout of course. Ano sila, supportive sila sa live, sa Facebook live namin ni D J Tyra.
<laughs> Mm. Mm. Kasi nabanggit mo, introvert ka. Paano mo nababal- nababalanse? Kasi number one, yung mga introvert, uh, gusto nila usually, correct me if I'm wrong ah, usually gusto nila mapag-isa, gusto nila marinig yung mga thoughts nila, gusto nila ng tahimik.
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
Pero sa radyo kasi, isang oras, dalawang oras, kailangan mo magsalita. Hindi naman ng tuloy-tuloy, pero uh, huge volume ng boses mo magagamit doon sa mismong trabaho mo na yun.
Yeah. Mm. Mm, mm. Kapag nagtatrabaho ka kasi hindi puwedeng introvert ka, mahiyain ka kapag nasa, um, D J 'pag nasa radio ka.
Mm. Oo. Mm.
Kailangan, um, you learn how to cope up dun sa environment.
Mm.
Hindi puwedeng tahi-tahimik ka lang.
Mm.
Kailangan, um, napa nala napapalabas mo yung ex pagiging extrovert mo kapag nasa harap ka ng radio.
Mm.
Especially may mga nakikinig na mga listeners diyan.
Mm. Ayan, kasi kung hindi niyo po nalalaman, si Gio ang kumbaga bunso ng R W.
Oo. <laughs>
Siya yung pinakabatang D J. O sige, isa-isahin natin ano yung mga natutunan mo sa mga institusyon, sa mga veterano, sa mga senior dito sa R W, no?
Mm.
Sige, unahin natin sina Tang Perry. Ano yung natutunan mo kay Tang Perry?
Ay, siyempre yung small details.
Mm.
Kailangan parating tinatama mo yung tinatama mo agad yung mga pagkakamali mo.
Mm.
Sa una, hindi mo talaga maiiwasan na to make errors, fault.
Mm.
Tas kapag napagsasabihan ka nila, kailangan don't take it to the heart, yung personally, kasi nagtatrabaho ka.
Mm.
Dun palang kailangan inaayos mo na yung mga mali mo sa mga maliliit na bagay pa lang.
Mm.
Para Syempre, nasa radio person tayo eh.
Mm.
Kailangan na double check mo lahat ng information na finifeed mo sa listeners.
Mm. Mm.
Ayun.
Tangboy.
Tangboy. <laughs> Siguro kailangan din din, yung mga small details din, kailangan nakafocus ka, naka-locked in ka kapag nagtatrabaho ka.
Mm. Mm.
Hindi pwedeng, um, alam mo yon yung, yung utak mo is lumulutang.
Mm. Yes.
Kailangan locked in ka sa work mo. Focused ka dapat. Same with Kong Albert.
Mm.
Ganun yung parating paalala nila.
Okay. So ayan, yung tatlo natin napapanood sa talakayan, si Sir Albert, si Tangboy, Tang Perry.
Mm.
Tumungo naman dito sa ano, uh, Ina ng Bayan.
Double checked.
Ang tawag <laughs> namin sa kanya, Ina ng Bayan, si D J Tyra.
D J Tyra, of course. Yan yung idol ko talaga when it comes to pronunciation, enunciation.
Mm. Pronunciation, enunciation, yung mga ganun.
Kaila- yeah. Kailangan talagang, um, um, kailangan, ang tawag dito sa term na to, sapul mo talaga yung mga tamang pagbigkas.
Mm.
And of course, may konting energy.
Yes.
Kailangan energetic ka kapag nagde-deliver. Um, iba-iba naman yan eh. Kapag nasa music program ka, pwede namang mellow. Pero pag nasa news and public affairs ka, kailangan nandun yung diction mo, nandun yung conviction mo sa pagde-deliver ng lines, yes.
Oo. May power. Ito naman next.
Para mapapaniwalaan ka ng mga listeners.
Mm. D J Alex.
D J Alex, yung pagiging malambing.
Oo, pag narinig ko si D J Alex parang, yes, R W ninety-five point one F M.
<laughs> Pagiging malambing ng boses. Mm-hmm.
<laughs>
Actually, si D J Alex, siya yung, um, immediate, immediate superior ko. Yeah, siya yung talagang nag-handle sa akin kung papaano yung delivery ng lines, papaano yung pagla-line up ng ma- magandang segue ng kanta.
Mm. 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 Mm.
And yes, parang masasabi ko na sa kanya ko nakukuha yung part ko na minsan nalalambing ko din yung boses ko eh.
Mm.
Hinahasa nila t- ako na maging versatile kasi umikot ako sa apat na programa nila.
Mm. Mm.
Kailangan matutunan ko na mai-adapt yung mga delivery nila.
Oo.
Kapag kay D J Alex, kailangan, ay D J Tyra, kailangan energetic.
Mm. Mm.
Tapos kay, kay D J Kian, laid back lang, yung sakto lang sa pang, pantanghalian.
Mm.
And kay D J Ellie yun, yung mga suwabing boses na kailangan i-deliver.
Ayan, nabanggit niya D J Alex. Tumungo naman tayo kay uh, There You Go, Folks, D J Kian.
D J Kian, um, siguro kay D J Kian, yung wag masyadong seryosohin yung sa trabaho mo.
<laughs> Oo. Mm.
Kailangan just enjoy the flow ng journey, nung work mo sa radio board especially. Yun lang.
Mm, Don Marco. Si Don Marco kasi sobrang aga.
Wala. <laughs> Wala akong natutunan sa kanya personally na tinich or yung tinuro niya personally.
Hindi ko alam kung... Oo, kasi sobrang aga ng programa niya eh.
Ang napapakinggan ko sa kanya is yung delivery niya.
Oo.
Doon ako humahanga.
Ang ganda ng boses ni Don Marco eh.
Yes, ina-absorb ko yung mga spills niya sa radio kasi alam mo yon, pang top, pang national na yung level talaga.
Mm. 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 Ito naman, punta na naman tayo dito sa medyo ka-batch-batch mo, si D J Ellie.
Ay, D J Ellie, siya yung bestie ko talaga. Behind, behind the, ano, behind the scene.
Mm. Mm.
Um, marami akong natututunan sa kanya, syempre. Yung maging bubbly lang sa pag, ah, pagpo-program mo, yung wag din masyadong seryoso.
Mm.
Ganun, ganun naman dapat yung in-intake nila sa akin.
Mm. May nakalimutan ba ako? Okay na, no? Kompleto na mga D Js natin. Baka may isa pa ako nakalimutan.
Um, wala na, wala na.
Wala na, kompleto na.
Ah, yeah.
Kilala na natin <laughs> silang lahat.
<laughs>
Ayan. Ito naman, I would like to know, um, how did R W change, uh, your life? Kasi, syempre alam natin, simula dun sa pagiging estudyante, malaking shift na magtatrabaho ka, lalo na ang first job mo is, uh, kumbaga, public service.
Mm. Mm.
Kasi we consider it's public service eh.
Mm. Yes.
Alam natin, ang mission and vision ng R B C, ng R W, ng C L T V thirty-six is public service.
Mm. Um, personally, dito kasi na-build up lalo yung confidence ko dun sa, dito sa pag-work ko sa R W.
Hmm.
And upon building up my confidence, natutunan ko din na maging dedicated dun sa work ko.
Hmm.
Kailangan mo kasi maging dedicated when it comes to your work. Kasi dun ka mas natututo, mas na-apply mo ng mas maayos yung mga natututunan mong skills sa kanila na ma-apply mo din sa real life mo na, ayun, ganun.
Hmm. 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 If tatanungin kita ngayon, ah, syempre kunwari nag-a-apply ka ng trabaho, ah, paano mo nakikita yung sarili mo siguro ten, fifteen years from now?
Mm.
Are you still with R W? Or iniwan mo na ba ang R B C? Or anong mensahe mo sa future self mo?
Di ko, di ko alam kasi <laughs> one year pa lang is ang dami na nangyari.
<laughs> Oo.
What more ten years?
ten years, yes.
Wala, wala akong masasabi.
<laughs> Hindi, mensahe mo na lang sa future self mo.
<laughs> Hindi, biro lang. Siguro ten years from now, siguro gusto ko lang bigyan ng words of affirmation yung sarili ko na kung nasaan ka man, alam ko, alam ko yung ginagawa mo.
Mm.
Like you, even if you do good, kailangan stay grounded ka pa rin.
Yes.
Be humble. At huwag mong kakalimutan yung tao na tumulong sa'yo para marating yung kung nasa saan ka man ngayon.
Mm. Mm.
Ayun.
Sige. Sa lahat ng mga gustong magradyo, kasi for sure lahat ng mass comm students, communication arts, broadcast journalism, or et cetera, ano yung mabibigay mong tips sa kanila para sa lahat ng gustong pumasok sa media, radyo or T V?
Um, unang-una, kailangan hundred percent sure ka na gusto mo yung ginagawa mo.
Yes, that's correct. Mm.
You're passionate about it. With grit pa nga ang sinasabi nila.
Mm.
And kasi kapag sure ka na gusto mo yung ginagawa mo, um, mas matututo ka doon. Mas ma-absorb mo ng maayos yung tinatrabaho mo.
Mm. Mm.
And from being hundred percent sure, kailangan hundred one percent dedicated ka, masipag ka dun sa ginagawa mo na work para to become a full-fledged D J.
Mm. Mm.
Kung yun, yun talaga yung gusto nilang tahakin.
Mm. Sige, eto, before I let you go, bibigyan kita ng chance na pasalamatan, batiin, tsaka imbitahan lahat ng ating mga tagapakinig at tagapanood sa inyong mga programa sa R W ninety-five point one F M.
Muli ako po si Gio ng R W ninety-five point one F M. Nagpapasalamat na patuloy kayong sumusuporta sa stasyon namin. And of course, ang programa po namin, ang music program namin, starts at ten A M to twelve noon. I am in tandem with D J Tyra. Huwag niyo pong kalimutan, Music Babad, Monday, Tuesday, Thursdays, and Fridays. And of course, support din yung every D J ng R W. Maraming salamat po.
Ayan, thank you so much. Palakpakan naman natin si D J Gio ng R W ninety-five point one F M. Ayan, may isa pa tayong D J na nakalinya niyan, yung Superior.
Mm-mm. <laughs> Yes.
<laughs> Ang next natin. Ayan, ako po si J M De Jesus at ito po ang, uh, Spotlight, ang podcast po ng C L T V thirty-six. Maraming salamat po sa Karen Combe Barbershop San Fernando, Pampanga and Elixir Aesthetic Center ng Vista Mall, Pampanga. Uh, abangan po natin ang susunod na episode next week ng Spotlight. Maraming salamat po.